Uh, halimbawa ay uh, malamang-lamang ay uh, iistuhin kami dito dahil sa gilid ng uh,
Hello mga bro, this is P eight Motovlog at kung bago ka lang sa aking channel, yun na itong i-like at i-subscribe at uh, huwag mo rin kalimutan na kalembangin ang uh, notification bell ng all para patuloy mong uh, mapanood ang mga bago pang i-upload na video. So mga kaibigan at maging mga ka-rides ko, please do uh, support my channel.
Sana ang bossing. Lalim, lalim.